Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pulis na nang-holdap sa Bulacan, patay sa engkwentro. Unexploded ordnance, magkahiwalay na na-recover sa QC at Makati. Monterrazas de Cebu iniimbestigahan ng Cebu City Government at DENR kasunod ng malawakang pagbaha.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nauwi sa madugong engkwentro ang pagnanakaw sa isang convenience store sa Marilao, Bulacan itong Lunes, Nobyembre 10. Ang sospek, isa palang pulis. Batay sa inisyal na ulat ng Police Regional Office 3, hinold up ng sospek ang establishmento at tinangay ang nasa 20,000 pesos na salapi. Agad siyang tumakas patungong Heritage Subdivision, Barangay Loma de Gato. Sa hot pursuit operation, natunto ng sospek ngunit nanlaban ito sa mga kapwa niya pulis dahilan upang gantihan ito ng putok at matamaan ang sospek. Agad siyang dinala sa Santa Maria Hospital ngunit idiniklarang dead on arrival. Napag-alaman na ang nasawing sospek ay may ranggong police captain at nakatalaga sa Caloocan City Police Station. Iniimbestigahan na ngayon ng mga otoridad ang posibleng kaugnayan ng sospek sa mga sindikatong sangkot umano sa serye ng mga pagnanakaw sa Central Luzon. Matagumpay na na-recover ng First Explosive Ordnance Disposal Company o First CODC ng Philippine Army ang magkahiwalay na Unexploded Ordnance o UXO sa Quezon City at Makati kamakailan. Unang insidente ang naitala sa Barangay Blue Ridge A, Quezon City kung saan pinangunahan ni Captain Jonah Marie Molinar at ng 13th EOD Team ang beripikasyon sa iniulat na kahinahinalang bagay. Natagpuan ang dalawang UXO at agad itong ginawang ligtas sa pamamagitan ng standard EOD procedures. Kasunod nito, rumisponde rin ang grupo sa Circuit Makati Commercial Lots kung saan isa pang UXO ang nadiskubre. Pinangunahan ni Captain Molinar ang assessment at ligtas na pagkuha sa ordnance at dinala sa collection facility para sa tamang disposal. Nagpapatuloy ang investigasyon ng Cebu City Government sa kontrobersyal na Monterrazas de Cebu matapos ang malawakang pagbaha sa Guadalupe at Banawa na ikinasawi ng 54 katao at nagpalikas sa mahigit 2,000 residente sa kasagsagan ng Bagyong Tino. Ayon kay Mayor Nestor Archival, hinihintay ng kanyang tanggapan ang ulat ng Cebu City Environment and Natural Resources Office o CENRO At Mines and Geoscience Bureau o MGB hinggil sa pagsunod ng proyekto sa mga panuntunang pangkalikasan kabilang ang drainage, slope protection at sunroof management. Ani ni Archival, ipatutupad ng lungsod ang anumang rekomendasyon, kabilang ang posibleng pagsuspinde at pagsasara sa proyekto kung mapatunayang nakadagdag ito sa pagbaha. Bukod dito, nagpapatuloy rin ang multi-agency probe upang tukuyin kung lumabag ang developer sa Environmental Compliance Certificate o ECC. Ang mahalaga ay protektado ang mga tao sa ibaba, diin ni Archival. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.